Tsaka mura din yung shipping. So, grab na natin yung opportunity. Hello mga madam! Welcome back again to my YouTube channel!
Oh no!
So, ngayon mga madam, kung nakikita niyo, meron tayong ditong nakabalot pa na bagay. So, ngayon, in, um, i-unboxing natin siya. Kasi, matagal ko na ito nabili. Ngayon ko lang siya ma-unboxing. So, anyway, this is a unan. Alam niyo naman sa TikTok ngayon, di ba? Ang daming mga uh, live selling, which is very cheap. Tsaka mura din yung shipping. So, grab na natin yung opportunity. At dahil in-order ko to, bago ako bumalik sa Macau, so more than one month na siyang naka-stock. Ngayon pa lang ako bumalik, and then ngayon ko siya i-unboxing. So, let's go mga madam. Tingnan natin kung good quality ang nabili nating unan. Dahil buy one take one siya sa halagang five hundred plus. So, dahil buy one take one, binili ko na dalawa. So, magiging apat siya. Magiging apat. So, ayan na mga madam. Unboxing natin itong unan para magamit na namin dahil alam niyo naman sa probinsya, ang unan masyadong ano. So, yun, bumili ako ng isa pang ay, mga unan dahil kailangan ni boss ng maayos na unan. Nakakahiya naman sa aking asawa, no? Nakakahiya naman sa aking husband. So, ayun, naisipan kong bumili nito. Kasi mukha naman siyang maganda. So, but anyway, tingnan natin kung tama ba yung hinala ko, kung good quality ba siya.
Oh no!
Dahil ngayon pa lang natin siya makikita at malalaman. Siguro sa sa mga iba dyan, alam na yung unan na to. Talagang nakikita to sa live selling ng TikTok. Um, for me, for now, I think, I think, I think it's nice. Para lang ba maging comfortable ang ating boss.
Oh my God! Wow!
Ay, maganda siya mga madam. Hindi man siya ganun ka kataba. But okay na siya kum- kumpara sa unan namin ngayon. Diyos ko, maliliit na unan. Nahiya naman ako sa aking husband. So, ang sabi doon, pag dumating daw yung yung order mo, kailangan mo daw ganituhin. Kasi nga, sa package, naka-flat na flat siya. So, ayan siya mga madam mo. Ganda. Ayan. Thank you, thank you so much. Very good. For me, it's very good. Cheap na, maganda pa. O, meron pa tayo ditong tatlo. So, ngayon, ang bubuksan ko lang siguro muna is dalawa lang. Kasi, hindi natin gagamitin lahat. See, baby, the pillow, what did I buy?
Ah, nice.
Nice? You did not touch it yet?
Yes.
So, dahil magandang quality siya mga madam, I'm telling you right now, not right now, it's very good quality. So, I'm telling you, yeah, kailangan lang din talaga natin um, alagaan din para hindi mabilis dumumi kasi white siya mga madam, white. Mukha na tayong nasa hotel. Wow, hotel. So, ayun lang mga madam, very good quality for me out of ten, eight point five. Wow, eight point five. Pero, kaya ko siyang ibigay ng nine point five. Pero ngayon lang muna is eight point five. Para naman yung, uh, yung may-ari nito, ibigyan tayo ng pakasuelo. Wow, i-endorse. So, thank you. But I think bibili pa ako ulit nito kasi in the future, pag meron kami mabisita, hindi, hindi nakakaya sa bisita namin yung mga unan, Diyos ko. Parang ano lang. So, ito, meron na kami maayos na unan ng aking husband. So, yun lang mga madam. Thank you for watching. Bye!